Engaged na ang comedian, theater performers na sina Kim Molina at Jerald Napoles. Nakakakilig nga ang eksena ng proposal dahil ginanap ito kung saan daw mismo sila unang nagsimula bilang performers. Suot din ng aktor ang simi- similar shirt na sinuot niya noon sa play. Say naman ni Kim, it has always been a yes and will forever choose you. I love you. Oh, di
Oh, nakakatuwa.
Oh!
ba?
Engaged sa finally.
So saan 'yon?
Sa Pieta yan. Sa Pieta.
Saan?
Hindi yan.
Ah, sa Pieta.
Hindi yan sa Pieta.
Parang sa
Wrong.
Saan?
Pieta, no?
Hindi yan sa Pieta.
Yes.
Oh.
Kasi ang Pieta ay pelikula ni Ace Vergel noon at ni Ate Guy.
Ay, hindi pala Pieta, PETA.
Sa PETA, <laughs>
Oo,
Yes.
theater yan.
Pieta.
Hindi yan Pieta.
Nilagyan ko ng I, di ba?
At
PETA.
At ang
yes.
Oo, oo.
Pieta ay pelikula ni Ate Guy at Alfred
Ni Ate Guy.
Oo nga. Kasi nga,
Vargas.
Yes.
nanood tayo ng Ate
Oh.
Oh, Ate Guy.
Guy, kaya nasa isip ko si Ate Guy, di ba?
Correct was pa.
Correct. Mm-mm.
Sa PETA yan, di ba?
Yes,
Sa, pi- sa
Kung saan daw
sa PETA.
PETA.
una silang nagkakilala dahil alam naman natin pareho silang theater actors, di ba?
<laughs> Correct.
Correct.
Oo.
Bali, ang nangyari yan, yung, yung kanilang musical play na Rock of Ages. Ages ba Ages?
Yes. Ages.
Ages.
Rock of Ages. Doon sila unang nagkakilala. At dyan sa PETA, kaya dyan din nag-propose, di ba?
Oo.
Etong si Napoles, si Jerald, di ba?
Oo, oo.
Para nakakatawa talaga, memorable sa kanila yung PETA na yan kung saan sila nagsimula, nagkakilala doon sa Rock of Ages, di ba? Musical play.
Oo.
Correct.
Di ba niyaya tayo dati, hindi tayo nakakapanood?
Yes, at saka naging naging very open naman sila sa pagsasabing nag-live nagli-live-in na sila,
Mm.
Yes.
'di ba?
Tsaka ano, mahal na mahal talaga nila ang isa't isa.
Oo. Nila ang isa't isa.
At
Grabe, oo.
Mm.
actually, muntik na sila magkahiwalay before, naalala niyo, di ba?
Yes, oo.
Kaya nagkabalikan lang sila nung oh, the moment na nag-bedsin sila.
Because of the movie na ginawa nila. Na bed scene ka agad, 'di ba?
<laughs> Parang, di ba? Parang ito, ano to?
<laughs> Oo.
Bedsin agad. Yun, yun ang nagkabalikan na sila na parang talagang feel na feel nila yung bedsin nila, di ba?
Oo.
Ganon talaga sila ang itinakda, no?
Oo, oo.
Ah, uh, talagang, ah, ano sila.
Destined to be together, 'di
Yes.
Correct.
ba?
Alam mo, nakakatawa, ang tagal na rin ng relasyon nila, di ba? ten years na eh. Di ba two thousand fourteen sila nagkakilala, di ba?
Oo. Oo.
Tapos yung nagkaligawan, pero dumarating talaga minsan sa isang relasyon na hindi pagkakaunawaan. Pero maganda, naayos niya. At ngayon nga, ay engaged na si Kim at si Jerald Napoles, di ba?
Yes.